Laging laman ng mga balita, napakaraming beses na nagkaroon ng pangaras ng dayuhang mga barko. Ang isla napakalayo sa kabihasnan, ang Pag-asa Island. Ang Pag-asa Island ay may lawak na mahigit tatlumpung ektarya at mahigit dalawang daang milya ang layo mula sa Puerto Princesa City. Matatagpuan sa kanlurang bahagi ng lalawigan ng Palawan, isa sa dalawamput tatlong munisipyo at kasama sa tinatawag na Spratly Islands. Ngunit ilihis muna natin ang istoryang ito mula sa nasyonal na usapin at ating alamin ang iba pang natatanging kwento sa likod ng huling isla ng lalawigan at bansa sa bahaging ito. Kung magmumula ka sa Balabac sakay ng sasakyang pandagat, ay mararating mo ang Pag-asa Island sa loob ng limampu't anim na oras, habang dalawamput pitong oras naman kung magmumula ka sa Ulugan Bay, Puerto Princesa City. Ngunit depende pa rin ito sa lagay ng panahon. Sakay ng B R P Mangyan ng Philippine Navy ay binaybay namin ang West Philippine Sea, dalawang araw na biyahe at hilo ang kalaban. Pagkatapos na napakatagal na biyahe ay tanaw na namin ang napakalayong isla ng Pag-asa. Subalit hindi kami binigyan ng pagkakataon na makadaong dito dahil sa lakas ng hangin at alon.
Uh, ngayon nandito na tayo sa vicinity ng Pag-asa Island. Kanina mga around nine A M dumating tayo pero hindi tayo makapag-dock dahil sa lakas ng alon.
Habang nasa gitna kami ng karagatan ay makikita ang ilang Chinese naval vessel at Chinese fishing vessels. Pagdating naman ng gabi ay halos lumiwanag ang aming sinasakyang barko dahil sa animoy mga gusali sa laki at napakalakas ng ilaw. Ito pala ang mga isdang gamit ang superlights sa West Philippine Sea. Ayon sa mga nakatira dito, mga barkong pangisda ito ng ibang bansa na palaging makikita sa karagatan na sakop ng ating bansa. Sinubukan na ng barko na dumaong pero malakas pa rin ang alon. Kaya naman sinundo na kami ng rubber boat ng mga sundalo na naka-assign sa isla. Agad kaming tumuloy sa kanilang kampo. Habang nasa sasakyan, ay aking pinagmasdan ang paligid ng isla na ito. Siguro ay masasabi ko na hindi ito napag-iiwanan dahil sa sabay-sabay na development na ginagawa sa lugar. Naglakad-lakad ako sa isla, wala akong ibang maramdaman kundi saya na narating ko ang isla ng Pag-asa na dati ay aking lamang napapanood sa balita at nakikita sa mapa. Ito ang kanilang runway, Municipal Health Office, Evacuation Center at eskwelahan na nasira noong Bagyong Odette. Sa paglalakad ko ay nakilala ko si Daisy Kuhamco na naglilinis ng demo farm ng munisipyo.
Ang kanilang produkto pala ay ibinibigay na rasyon sa mga residente.
Halimbawa, may na-harvest po kami, nirarasyon po namin dito sa mga bahay-bahay.
Ayon sa kanya, pabalik-balik na lang sila sa mainland Palawan at sa Pag-asa, sakay ng barko o eroplano dahil dito na rin ang kanilang kabuhayan.
Pabalik-balik na lang po kami. Minsan, lantsa po, barko. Minsan, kung uwi kami ng Milan, eroplano po.
Hanggang narating ko ang dulong bahagi ng isla, white sand at napakatahimik na lugar. Mahina ang signal ng telepono dito, pero mayroon namang wifi na inilagay ang Department of Information and Communications Technology o D I C T, kaya po pwede na ring mag-online. Bastante din ang tubig dito at may kuryente mula sa National Power Corporation. Sa kabila ng mga balita na ating napapanood tungkol dito, ay mayroon pa rin palang kwento na magpapaantig ng ating puso. Si Teacher Rialyn Limbo, tubong Brooke's Point, Teacher three at Teacher in Charge ng Pag-asa Integrated School. September twenty fifteen pa siya nagsimulang ma-assign sa napakalayong lugar na ito. Multi-grade system paaralan dito, hanggang grade ten pa lamang ang mayroon. thirty-seven students sa elementary at twenty-one naman sa high school ang mga mag-aaral dito. Aminado si Teacher Rialyn na mahirap humanap at magkumbinsi ng mga guro na magturo sa Pag-asa kasama niya.
Kami talagang hirap magkuha ng teacher. Actually, challenge siya sa akin yung pagkuha ng high school. Ako talaga, tinatawagan ko yan sila, sige na po, pa-assign ako sa isla. Kasi ang hirap talaga mag-convince yung teacher na magpa-assign dito, gawa na ng mga sa atin, di ba? I-encourage ko sa kanila, maganda doon, subukan nyo lang. Kung hindi nyo magustuhan, di, lipat, di ba? Yun ang sabi ko, di. Na-assign sila dito, yung isa mag one year na.
Nang aking tanungin kung bakit mas pinipili niyang manatili at magturo dito, ay hindi maiwasan na maging emosyonal ito. Sagot niya, hindi niya kayang iwanan ang mga bata at para na rin silang pinagdamutan ng pagkakataon na matuto. Hiling naman ito ay matulungan sila na mapabilis ang konstruksyon ng paaralan na nasira noong Bagyong Odette.
Before nag-Odette, nagkaroon na, pinababa ako ng December fourteen, mm-hmm. Nagkaroon kami ng seminar doon sa San Rafael, lahat kasi ng mga school head. So yun, nabalitaan ko na lang, tumawag sa akin teacher aide ko, ma'am, bumagyo dito. Tapos sinend niya sa akin yung mga pictures, para akong, hindi ko alam kung iiyak ako, <laughs> manlulumo. Kasi sabi ko, syempre pinaghirapan ko yun eh. Paano ako mag-uumpisa? Naiyak talaga ako. Di, paano ako mag-uumpisa ulit, di ba? Parang inisip ko, sabi ko, Lord, bigyan mo ko ng wisdom, ng lakas para ibuo yung lahat kung ano yung naumpisahan kong pangarap. <laughs> Naiyak ako.
Pansamantala ay dito muna sila nagkaklase sa training center ng munisipyo kung saan tanging kurtina, upuan o minsan ay wala pang nagsisilbing dibisyon ng bawat grade.
Kinabukasan ay tinuloy ko ang pag-iikot dito para makahalubilo ang lokal na mga residente. Matagal ang residente si Robilin Hugo sa Pag-asa. Aniya, noong una ay naninibago pa siya dahil sa napakalayo nga ito. Kwento nito, lahat ng klase ng hirap ay pinagdaanan na nila dito, lalo na kapag masama ang panahon at walang biyahe. Minsan ay nagkakataon din na naubusan sila ng supply at ultimo asukal at sabon ay nawawalan sila. Aniya, sobrang laki na ng pinagbago ng Pag-asa mula sa runway na dati ay puro buhangin at sa pier na dati ay walang mapagdaungan.
Ah, malaki na po yung improvement niya kasi noon, katulad niyan sa runway namin, ah, buhangin pa lang yan. Pag kunting ulan lang, halimbawa ngayong araw may schedule ng flight, makikisabay kami ng mga tinapay, ganyan. Kunting ulan lang, hindi na siya tutuloy. Kaysa ngayon na semento na siya, semento na po siya, tapos kahit umulan o ano, tuloy pa rin po yung biyahe nila papunta dito ng eroplano. Tapos sa pantalan naman po dyan, pag may ganyan po, may sasakyan, doon pa po sa, sa laot, pumupunta yung mga ano namin, empleyado para magsakay ng utility boat para makuha lang yung mga pangarga namin. Tapos magkataon pa na malaking alon, malayo pa po, oras pa po bago namin makuha yung pangarga. Di, katulad na ngayon na may mga ano na, may may pantalan na kami. Mm-hmm. Sandali na lang po nakukuha na namin.
Hiling nito na mas maisaayos pa ang health system sa Pag-asa. Sa ngayon kasi ay wala pang doktor dito, kaya naman kung mayroong emergency ay kinakailangan pa nilang mag-request ng air evacuation.
Katulad niyan, may mga may sakit dito sa amin, tapos kanas-kanas din po. Ah, halimbawa, kailangan na siyang ano, mag-request pa kami ng reback, air reback sa ano. Tapos kinabukasan pa minsan makuha kasi minsan sa weather. Kumbaga may nurse naman po kami, kaya lang hindi rin po naman sapat yung mga ano namin dito gamit para mapunan yung ano, yung sa pasyente.
Maaga pa lang ay abala na ang lahat dahil darating dito ang mga kawani ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R upang ipamahagi ang mga fishing materials para sa mga mangingisda. Ayon kay Larry Hugo, masaya sila makatanggap ng tuloy-tuloy na suporta mula sa pamahalaan, lalo na at hindi basta-basta ang layo ng kanilang lugar. Mga sundalo at iba pang uniform personnel naman ang pangunahing bumibili ng kanilang mga huling isda. Pagsubok naman sa kanilang mga mangingisda ang panahon at ang mga barko ng China na umaaligid sa isla. Paliwanag niya, normal na matakot sa mga dayuhang barko, pero mas dapat na mangisda ang mga Pilipino sa West Philippine Sea upang maipakita na sa atin talaga ito.
Mga barko ng Chinese nandyan, uh, para kaming mga daga, pa-escape-escape kung saan yung mga barko ng Chinese, iiwasan namin sila, eh, baka mabangga yung mga bangka namin. Uh, medyo maliliit yung mga sasakyang pandagat namin, mga mga Chinese namin, eh, Napakalalaki ng mga barko nila. Uh, kami na lang po yung umiiwas para uh, hindi po kami madisgrasya. Uh, sacrifice na lang po, eh, alang-alang sa hirap ng buhay para kumita. Nandiyan tayo. Atin naman talaga to, dapat na nandito talaga kami uh, mangisda.
Samantala, ngayong taon din lamang ay inaprubahan ng House Committee on Natural Resources ng House of Representatives ang House Bill Number six three seven three or the Kalayaan Island Group and Scarborough Shoal Marine Protected Area Bill matapos itong ihain ni Palawan third District Representative Edward Hagedorn. Ito ay nagdedeklara na lahat ng low tide at high tide elevations at ang may sukat na three nautical miles palibot ng Kalayaan Island Group at Scarborough Shoal ay maging protected area. Maliban din sa Pag-asa Island ay makikita dito ang mga isla na patuloy na binabantayan ng ating gobyerno. Ito ang mga isla ng likas o ang tinaguriang Giant Sea Turtle Sanctuary ng Kalayaan Island Group, Parola Island na malapit sa Vietnamese-occupied Pugad Island, Kota Island, Panata Island na ang surface area ay tanging zero point four four hectares lamang, Lawak Island na tinaguriang Bird Sanctuary ng Kalayaan Island Group, Patag Island na isang cay, Rizal Reef na isang reef lying underwater, at ang Ayungin Shoal kung saan dito makikita ang landing ship ng Philippine Navy na B R P Sierra Madre. Noong Hunyo ay pinagdiriwang natin ang ika-isandaan at dalawamput limang taon na araw ng kalayaan ng ating bansa. Kaya naman naisip ko, hanggang kailan natin kayang ipaglaban ang ating bansa? Ikaw na Pilipino, anong magagawa mo? Wala akong ibang tanging hiling kundi manatili itong atin at maabutan pa ng mga susunod na mga henerasyon.
Mula dito sa Pag-asa Island, Genn Magdayao, Palawan News.